Sobra. Yeah, kamusta kayo lahat?
Kailan lang tayo magkikita-kita?
Kamusta ka naman?
Oo nga. Well, I'm very happy. I'm married and I'm satisfied. I'm very satisfied. I'm living a quiet life now.
Pero parang medyo nawala ka ng konti sa sirkulasyon, di ba?
Yeah. Oo.
So ano mga pinagkaabalahan mo
You know what? Huminto ako for a while kasi na ano ako na burn out sa acting. Kasi matagal na ako umaarte and then I love acting so much na nung naramdaman ko medyo nababurn out ako, I stop. Kasi nawawala yung performance mo eh. Yung init mo sa pag-arte.
Excuse me.
And also, nag-focus ako sa ibang mga bagay-bagay.
Saan na burnt out?
Like, I got married and then nagtayo kami ng business ng wife ko. So, everything went well naman. So, ngayon, bumalik na ulit ako. Parang I'm okay now. Namimiss ko talaga yung acting.
Kasama ka sa ano, no, Rider program.
Black Rider, which is on November 6, GMA.
Ano yung business ng wife niyo?
Anong role mo dun?
Food business. We have a restaurant, ganun.
Mm.
And then sometimes tumutulong-tulong din ako sa business niya. Siyempre you help your wife as much as you can.
Mm. Mm.
Yeah.
Nagluluto ka rin dyan? Nagluluto ka, luto ka rin.
Nagluluto?
Ah.
Hindi ako marunong magluto.
Hindi ka chef.
<laughs> Hindi, hindi. I
Mm.
Bakit yung, oh, bakit restaurant yung napili niyong business?
just love to eat. I just love to eat. Actually, ano siya, business nung in-laws ko. And then, binless kami na binigyan kami ng branch. So, I was
Ah.
Ay, bongga.
grateful and thankful sa mga in-laws ko.
Mm.
And I'm happy for my wife too.
Ilan ang anak kay wife?
Ngayon, wala pa kaming, ano, yeah, wala pa kaming kids or children.
Ah, wala pa. Oo.
But okay naman sa kanya kasi workaholic talaga siya.
Mm.
So, hindi first priority niya na magkaroon ng ano, ng anak.
Gaano katagal na ba yung marriage mo?
Going 9 years na.
Ah,
Oo, pero bago kami magpakasal, 9 years na rin kaming boyfriend and girlfriend. So, technically 18 years together.
Ah. Wow.
So, part na talaga siya ng.
Nagdebut na yung relationship niyo. <laughs>
Oo, sobra, sobra. Sobrang daming adjustment nung kinasal. But, no, okay. Okay lahat. Very happy now.
At least hindi ka nainip na wala kang anak. Ano?
Mm.
No, I have to name.
Kasi meron na siya sa
Hindi, may anak ka na kay Marjorie.
Yeah, oo.
oo nga.
Tapos, I have two kids actually. So, okay, oo.
So, kumusta yung relationship mo sa mga anak mo kay Marge?
Kay Marge, nako, kay <laughs> Marge.
Yun na.
<laughs> Ayan na.
Wala akong narinig.
<laughs>
<laughs> Sa anak ko naman, I just wish her the best, and I'm sure maayos naman lahat yan in God's time, and bilang ama, kahit ano man mangyari, mahal mo yung anak mo eh. So I'm just here waiting, open naman yung line ko, wala naman ako sinaradong pintuan, I'm just here.
Sorry.
Especially now, nandyan yung social media, so mas madali akong ano, ma-reach or makausap.
Correct.
Pero nagre-reach out ka rin? Personally, oo.
Nagre-reach out, you know what, honestly speaking, I didn't give up, pero I stopped.
Oh.
I stopped
Ah.
Bakit?
kasi ano eh, alam mo yung ano, yung pilit mong hinahabol, dati pa, hinahabol mo, pero yung hinahabol mo naman,
Mm.
Ayaw.
tumatakbong papalayo.
Parang mailap, gano'n.
Oo.
Malay mo abutan mo pagtagal.
Meron kang hinahanap, <laughs> meron kang hinahanap mo, pero parang nagtatago.
'Di ba?
So, sabi ko, okay, pinasa Diyos ko na lang lahat.
Oo.
Oo.
Pinasa Diyos ko lahat. And then, kung sinabi ko naman I stop, meaning, okay, I'm just here.
Mm.
Mm.
Medyo napapagod lang si tatay mo.
Mm.
That's all. Pero, oo. So, but I'm happy kung tatawag siya. Like I said, opening line. Walang problema ron.
How long
Anytime, pwede akong makipag-usap sa kanya.
how long na yun yung period na nag-stop ka? You decided to stop ko?
Mm.
Siguro, mga ano, yung... Hindi lang sa mga 2 years ago.
Ah, 2 years.
Pero simula nung bata yan hanggang lolo na nga ako, ano ba yan? Can you believe,
Oo nga.
Lalo na
lolo
Oo nga,
oo,
na ako?
oo nga.
Yes.
Oo.
mga anak na.
Oh my goodness, okay. So, simula nung pinanganak yan hanggang, to date, nandyan lang ako. Nandyan ako sa anak ko, mahal ko sila.
Yung apo nakita mo na? Sino apo mo?
Na, hindi pa, hindi pa, yeah, hindi pa.
Na, hindi
Oh, yun tanong mo.
Kaya pwede malaman kung sino yung wife mo ngayon. Si wife.
Ngayon.
Ano ba siya?
Naku, ano yun, very
Ano?
Is your
private yun eh.
Private, oo. Non-showbiz, oo.
Oo eh, oo, very private.
Oo, sige, sige.
Pero minsan, alam niyo, mag-ano tayo, magdi-dinner tayo, isasama ko siya.
<laughs>
with her?
Oo.
Pero off the record yun. <laughs> Para lang sa inyo, I'll invite her.
<laughs> Oo, wala ng ano, interviews.
Oo. Basta
<laughs>
Alam mo na friend, sa linggo daw.
kwentuhan tayo lahat. Para ma-meet niyo naman yung wife ko. She's beautiful. Kaya naman ako ganito, magaling siya mag-alaga, magaling siya magluto, yung sinigang pati adobo, naku po.
Ayun.
Yun na yun.
Mm.
Balik tayo dun sa burnout ano, na nangyari sa'yo, Kier.
Oo.
What did you do para ma-overcome mo yun? Yung burnout phase na
Yung,
Burnout.
sinabi mo kanina.
Sa showbiz.
Yung nasunog ka.
oo, eh, na ano ako, parang napagod.
Yung nasunog.
Napagod ako. And you know what, I realized na it comes with age na rin. Then parang yung paghihintay, pagpupuyat, parang sandali, parang, ba't parang hindi ko na kaya.
Ah, hindi mo na kaya.
So I stopped.
Oo.
Ganun lang siya.
Ah, nag-rest ka lang.
So, so what made you decide na bumalik?
Oo. Ganun lang siya.
At tanggapin yung Black Rider.
Kahit oo. At tinanggap yung Black Rider.
Oh, well now kasi ngayon, namimili na ako ng project. And like I said, yung hindi ko na kaya yung parang sunod-sunod yung
Ah.
Mm.
taping.
Oo.
So now, namimili ako ng project. Kung okay yung character ko, okay ang role, yung project, go ako dyan.
Mm. Okey.
Anong role mo dito?
Anong role mo?
Anong role mo sa Black Rider?
So far, kidnapper eh.
Ah.
Kidnapper ako. And you know what, I'm so thankful kasi pilot week talaga.
Kontrabida pa rin?
So sa unang week na talagang yun ang exposure ko talaga.
Oo.
And I'm very happy na naging part ako ng Black Rider.
Oo.
So tuloy-tuloy ka na uli ito?
Yeah, oo.
Oo, tuloy-tuloy na uli.
Oo, nung sinabi ko naman na isa, may mga offers din naman. Pero namimili talaga ako. Once in a while, yan, aarte ako.
Mm.
Na I love acting so much na nung hindi na ako makaperform, okay, I'll stop. Dahil ayokong bumaba yung level eh.
I love acting talaga.
Pero may pelikula ka rin tinanggihan o serye bago 'tong Backroom?
Yan, may mga pelikula, may mga shows, may mga dumadating pero sabi ko, "Ah, no, no, I won't."
Mm.
Kasi ano ako eh, isa, alam to ng papa ko na transparent ako.
Oo.
Na pag ayoko, makikita mo kaagad.
Correct.
Mm.
Kahit sa pag-arte. Pag pagod ako, ayoko, makikita kaagad.
Mm.
Ano inayawan mo dun sa mga projects na yun? Mainly because?
Minsan yung character.
Mm.
Oo, parang, yan na naman. <laughs> Iba naman.
Oo.
Oo nga, oo.
So, something challenging.
Nagawa mo na kumbaga, oo.
Oo. Minsan sobrang igsi naman. No, I'm okay. Focus na lang muna ako sa ibang ano, sa wife ko or sa business.
Sa something Pero puro kontrabida pa rin ino-offer sa'yo, 'no?
May mga bida rin.
Mm. Ah, may bida.
Oo, kaya naging ano ako, kumbaga versatile actor because nung gumagawa ako ng mga action movies before,
Mm.
in between, nagdadrama ako sa TV noon.
Mm.
Pero ang napansin ng tao, yung action sa pelikula. Pero in between, nagbibida ako, nagdadrama. So, nahubog talaga ako bilang isang versatile actor. So, good opportunities na dumating sa akin.
Mm. Mm, pero ibang-iba na yung showbiz ngayon, so hindi ka ba nanibago?
Sobra, sobrang iba. <laughs> Naninibago, especially pag dumadating ako sa set.
Mm.
Siyempre, yung iba na yung mga kakilala ko before, wala na. Yun, namimiss ko yung mga directors na, you know what, it saddens me na yung peak nung career ko, or nung kabataan ko, yung mga nakakita sa akin, isa-isang nawawala.
Mm. Mm.
Eh, nakakalungkot yun. You know?
Mm.
Eh, nandito pa kami, ah.
Ay, of course, andyan pa kayo. Yung iba lang, yung mga crew.
Yung iba, oo.
Alam mo, maano ako, malapit ako sa crew. Sa production, maano ako,
Ah.
Ah,
very respectful ako sa mga tao sa set.
Eh, sa mga artista, may
Very
Sino mga BFF mo sa showbiz?
pagkakaiba ba?
Sino mga BFF mo sa showbiz?
best friend.
Oo.
Tama, <laughs> sorry ah.
Sino ba?
Ang best friend ko talaga si Joko.
Mm.
Active pa rin si Jo
Joko Diaz.
Active.
Koy.
Oo. No, on cam or off cam, lagi kami magkasama nun. Even yung dati namin ng mga batang City Jail, pagtapos namin mag-shooting, talagang natutulog ako sa bahay niya.
Mm.
Lagi kami magkasama ni Joko.
Mm.
Up to now, may kanya-kanyang buhay, pero, nagte-text pa rin kami.
Contact pa rin.
Yeah.
Oo, nasa ABS siya ngayon, eh.
Oo. Ano yung question mo ulit?
Mm, sa mga artista may pagbabago ba? Meron bang mga baguhan na hindi namamansin, may
Marami.
Oo, yung mga bago.
mga gano'n?
Marami.
<laughs>
may experience ka ba na hindi maganda sa mga baguhan?
You know what, ang...
Lalo na
Ano na, sorry?
Sa mga baguhan, may mga experience ka ba?
lalo na sa mga baguhan.
Na dinadaan-daanan ka lang.
Ibang-iba. Oo, ibang-iba. Ang unang napansin ko, yung mga artista before, pag dumating ng set, ang hawak sa kamay, script.
Up to now, dala-dala ko yung pag dumadating ako ng set, script ang dala. Ngayon, napansin ko, hindi ko nilalahat, pero karamihan, ang hawak, cellphone, gadgets.
Cellphone.
So, medyo na ano ko, na-off ako ron. Kasi yung training sa amin dati, pagdating ng set, hawak ang script. Ako before, bago ako dumating ng set, gabi pa lang kabisado ko na lahat. Kasi ayokong aksayahin yung oras ng mga tao sa set. You know, ngayon, pag dumadating ako, nakita ko masyado silang relax.
Hmm.
You know, okay lang kung makaka-perform kayo, pag eksena nyo na. Pero pag
Pa-picture ka.
aarte na kayo at hindi kayo naka-perform, para akong, kasi hawak kasi ang ano, be a student of acting.
Hmm.
Ayun sa akin, be a student of acting. Pwede mag-relax pag kabisado nyo na. Pati wag niyong aksayahin yung oras ng tao sa set. Be respectful.
Professionalism ba yun?
Yeah. Sobra, sobra. Pati ibang-iba yung dati. But now, okay naman. Siguro konting ano lang naman. Konting adjustment siguro sa mga newbies or new ones. And i-share ko lang sa inyo yung isang tinuro sa akin ng papa ko. Be respectful sa set. Mula sa producer hanggang sa utility, respetuhin nyo. Ganun, ano. Hanggang ngayon dala-dala ko yan. Be respectful.
How is it working with Ruru Madrid?
Ruru Madrid.
Oh, mabait si Ruru. Oh, palabate. Palabati siya. And then, makita mo nga very professional. Pagdating ng fight scene, nagagampanan niya ng mabuti, sa pag-arte, lahat. Even pag mapuyat, wala kang makita sa kanyang, ayoko na, direk, ano, puyat na ako, wala. Professional si Ruru. Very good. Good for him.
Si ano, si Mateo.
Hindi ko siya naka-eksena, hindi.
Ay, hindi naka.
Ah, wala.
Oo, wala eh. Oo, kami talaga ni Ruru. Oo.
Mm, yun.
Pero Kier, when accepting projects, pinag-uusapan niyo ng wife mo? Or sariling desisyon?
Hindi. Pero you know what's strange? Nung kinasal ako, parang naano ko, parang pag meron akong kissing scene, parang bigla akong na-off. Unlike before, may girlfriend lang, okay lang. Pero when I got married, parang mas naging careful ako.
'Pag may asawa na.
Ah, iba na.
So bawal na?
Oo.
Bawal na?
Hindi niya ako pinagbabawalan. Pero ako mismo,
Oo, hindi ka pinag.
Parang naiilang ka na, gano'n?
parang bigla akong nailang for some reason. That's, I don't know.
Parang respect na rin sa wife.
Siguro, no, it comes, ano, instinct eh.
Oo.
Parang, okay.
So kapag may mga ganung eksena, no, no.
Oo.